Noong twenty thirty-nine, napakababa na ng level ng oxygen sa Earth kaya't naging di na matirhan. Wala nang natirang mga halaman, naging wasteland ang mga syudad, at iilan na lang ang mga tao sa buong mundo na nakakaligtas gamit ang mga maskarang nakakonekta sa mga tangke ng oxygen. Sa Brooklyn, ang inhinyerong si Darius ay umalis sa family bunker para linisin ang mga solar panels, habang ang kanyang ama ay pumasok sa bookstore upang kumuha ng bagong babasahin para sa kanyang apo. Sa paglabas, natapakan ng ama ang nabubulok na kahoy at nahulog sa sahig, na nag-iwan sa kanya na nakabitin sa kisame ng reception. Nasira ang oxygen pack niya dahil sa pagkahulog at nahirapan siyang huminga. Narinig ni Darius ang problema sa pamamagitan ng comms at tumakbo siya papunta sa bookstore, kung saan sinubukan niyang iligtas ang kanyang ama mula sa butas, ngunit hindi umubra. Tumakbo siya paakyat para hawakan ito sa paa imbis, at nagtagumpay siya, ngunit huli na, patay na ang lalaki. Pagkatapos bumalik si Darius sa bunker, kung saan ibinahagi niya ang malungkot na balita sa kanyang asawa, si Maya, at sa kanilang anak na si Zora. Salamat sa kaalaman sa inhinyeriya ni Darius at karanasan sa pagsasaka ni Maya, sapat ang oxygen at mga halaman sa bunker para mabuhay ng komportable. Inanunsyo ni Darius na gusto niyang ilibing ang kanyang ama sa tabi ng kanyang ina, na nasa sementeryo na mahigit pitong milya ang layo. Tumutol si Zora dahil sa potensyal na panganib, ngunit itinuro ni Darius na hindi sila nakakita ng kahit sino sa loob ng tatlong taon, kaya dapat ay ligtas siya sa gabi pagkatapos nilang makatulog ng iba. Nagsagawa si Darius ng maintenance sa makina na nagpapatakbo sa bunker at nadiskubre niyang tatagal na lang ang oxygen reserve ng dalawang buwan. Sinasabi pa ng computer na na-compromise ang sistema, kaya kailangan gumawa si Darius ng mahirap na desisyon. Kinabukasan, nagpaalam si Darius kay Zora at ibinigay sa kanya ang libro na nakuha ng kanyang lolo para sa kanya. Pagkatapos ay pinanood ni Zora si Darius na umalis na, kasama ang katawan sa security camera. Ayaw man nawalan ng kontak sa kanya, ginamit ni Zora ang radyo para subukang maabot siya. Nagbahagi ng iba't ibang kwento tulad ng paghula niya sa kakulangan ng oxygen at walang naniniwala sa kanya, ngunit buti na lang at nakapagtayo siya ng bunker sa tamang oras. Sa kasamaang palad, hindi kailanman sumagot si Darius at limang buwan ang lumipas na walang balita mula sa kanya. Ginawa ni Maya at Zora ang lahat ng kanilang makakaya para mabuhay mag-isa. Ngayon tungkulin na nila na lumabas mula sa bunker at magpatuloy sa maintenance ng device. Palagi silang nagdadala ng baril kapag lumalabas, ngunit napapagalitan pa rin si Maya tuwing lumalayo siya mag-isa para lang lumapit. Mapalad na ang bunker ay may napakakapal na steel door at password lock, kaya't dapat ay ligtas sila sa ngayon. Pinapanatili nilang masaya ang isa't isa hanggat maaari, ngunit sa mga tahimik na sandali, ramdam na ramdam ang kakulangan ni Darius. Maliwanag na si Zora ay hindi kailanman sumuko at patuloy na nagpapadala ng mga mensahe sa pamamagitan ng radyo tungkol sa mga alaala ng pamilya bago ang apokalipsis. Hindi rin sumusuko si Maya at madalas siyang lumabas upang magtanim ng mga buto, umaasang isang araw ay may tutubo. Nagpapatakbo rin siya ng mga pekeng error sa computer upang turuan si Zora kung paano ayusin ang anumang mga problema na maaari nilang makaharap. Minsan sinasabi ni Zora na lalabas siya upang hanapin ang kanyang ama, ngunit pinaalalahanan siya ni Maya na sinubukan na niya ito at ipinagbabawal kay Zora na umalis. Madalas itong nagtatapos sa parehong mga argumento. Isang hapon, ang duo ay nasa labas pagkatapos ng pag-maintain nang bigla nilang makita ang dalawang tao na papalapit na may dalang shopping cart. Tumatakbo sila upang magtago sa likod ng isang lumang kotse at panoorin kung paano susubukan ng mga estranghero na pumasok sa bunker. Hindi sila nagtagumpay, ngunit kakaiba na alam nila eksakto kung saang pinto pumunta sa sandaling iyon. Pinaalalahanan sila ng sistema ni Maya at Zora tungkol sa kanilang mga antas ng oxygen, at isa sa mga estranghero na tinatawag na Tessiers the Noise, kaya siya lumalapit sa kanila na may hawak na sandata, habang ang kanyang kasama na si Lucas ay umaakyat sa bubong para maghanap ng iba pang mga entrada. Maingat na lumapit si Tess sa kotse, ngunit hindi niya nakita ang mga babae. Sa sandaling iyon, naririnig niya si Lucas na sinusubukang babalaan siya tungkol sa isang bagay sa radyo, ngunit huli na.
Sinalakay ni Maya at Zora siya at itinumba sa lupa. Pagkatapos ay tumakbo sila papunta sa bunker upang pumasok at isara ang pinto bago makasunod ang mga estranghero. Pagkatapos ay sumakay si Maya sa komunikasyon at humihingi ng paliwanag. Sumumpa si Tess na wala silang masamang hangarin at na sila ni Lucas ay nakatira sa isang bomb shelter sa labas ng Philadelphia kasama ang twenty-five iba pang tao. Kamakailan lamang nagsimula ang kanilang air filtration system na magkaroon ng sira, kaya naglakbay sila ng tatlong araw upang hanapin si Darius. Inaangkin ni Tess na isa siyang pisiko na nakatrabaho ni Darius sa universidad at gusto lang niyang tingnan ang nilikha nitong sistema upang kopyahin ito. Alam niya kahit ang mga pangalan ni Maya at Zora, ngunit hindi pa rin nagtitiwala si Maya dahil hindi kailanman nabanggit ni Darius si Tess. Biglang binigti ni Zora ang mikropono at nagsimulang makipagtalo kay Maya kung paano magpatuloy. Ayaw ni Zora na mamatay ang mga tao sa shelter, ngunit hindi naman naniniwala si Maya na mayroong shelter talaga. Pagkatapos ng maraming pagtatalo, nakumbinsi ni Zora ang kanyang ina na tumulong sapagkat kung totoong makakakopya si Tess ng teknolohiya ni Darius, maaari silang magdala ng malaking pagbabago sa mundo. Sinabi ni Maya kina Tess at Lucas na iwan ang kanilang mga sandata sa pinto at maghintay na nakaluhod. Lumabas siya na may hawak na baril at pinagapos si Tess sa mga kamay ni Lucas. Pagkatapos, ay ginapos din niya ang mga kamay ni Tess. Sunod, tiniyak ni Maya na hindi sila nagtatago ng anumang iba pang mga sandata bago niya gabayan si Tess patungo sa shelter. Nang malapit na silang pumasok, lumabas sa pagtatago si Mika at sinabi sa kanila na manatili. Hinto, sabay na nagpapaputok si Maya sa oras na lumabas si Zora at bumunot din ng baril. Nasugatan si Micah, ngunit tumakbo pa rin siya at binangga si Zora papasok sa bunker. Kaya pumasok si Maya at isinara ang pinto, iniwanan sina Tess at Lucas sa labas. Itinutok ng mag-ina ang kanilang mga armas kay Mika at pagpasok nila sa pangunahing silid ay kaagad nila siyang iginapos. Pagkatapos nito, ginamit ni Maya ang komunikasyon para makipag-usap kay Tess na ipinaliwanag na iyon ay isang pagkakamali lamang. Si Mika ay kanyang bantay, kaya nang makita niya itong nakagapos at tinatangay, inakala niyang nasa panganib ito. Hindi naniniwala si Maya sa kanyang sinasabi at pinapaalis siya, kaya ipinahayag ni Tess na kukunin niya ang makina ni Darius anuman ang mangyari. Gamit ang kutsilyo, pinakawalan ni Tess ang sarili at si Lucas. Pagkatapos ay ipinahayag na gagamitin nila ang drill. Sa loob, inaalagaan ni Maya at Zora ang sugat ni Micah habang nagtatalo pa rin kung totoo ba ang kanyang kwento o hindi. Bigla, tumunog ang alarma at inanunsyo ng computer na nakompromiso ang sistema. Sinubukan ni Zora at Mika na tingnan ang kamera, ngunit tinakpan ito ni Tess ng tape. Kinukuha rin niya ang sandata na nabitawan ni Mika habang ginagamit ni Lucas ang drill para subukang buksan ang pinto ng bunker. Sa kabutihang palad, may naisip na ideya si Zora at kumuha siya ng ilang pirasong mekanikal para buuin ang isang maliit na kagamitan na inilagay niya laban sa pinto. Sa pag-activate nito, nagpadala siya ng electromagnetic pulse at nasira ang drill. Ayaw pa ring sumuko, umakyat si Tess sa bubong at nag-inject ng carbon dioxide sa bunker, binaba ng malala ang antas ng oxygen. Nag-alarm muli, nagmamadali sina Zora at Maya na magsuot ng kanilang mga maskara. Lumabas si Maya para ayusin ang problema at si Zora ay nanatili para bantayan si Mika na may baril, ngunit hindi siya komportable nang magsimula itong mag-usap tungkol sa kanyang batang anak na babae. Matapos ang maraming pag-aatubili, nagpasya siyang magbahagi ng maskara kay Mika basta't sasagutin niya ang kanyang mga tanong. Sumumpa si Mika na hindi nila pinaslang si Darius at na talagang kilala siya ni Tess bago ang apocalypse. Sa labas dapat maghintay si Lucas sa pinto para umatake, ngunit na-distract siya nang makakita ng isang bagay sa garahe. Hinila niya si Tess doon, ngunit bago pa sila makapasok, umandar ang emergency lock. Sa sandaling iyon, umakyat si Maya sa bubong at nagpaputok, pinilit silang magtago. Sa loob ng ilang segundo, nakaisip ang dalawa ng plano, kaya nagsimulang magpaputok si Tess, pabalik kay Maya habang tumatakbo si Lucas patungo sa bunker. Sa loob, naging malinaw na muli ang hangin at maaari na nilang alisin ang mga maskara, samantala sinamantala ni Mika ang pagkakataon para lumaban laban sa lubid. Bigla na lang lumantad si Tess mula sa kanyang pinagtataguan.
Magpanggap na sumuko, gayunpaman, ito ay isang pagkagambala, kaya maaaring tumalon si Lucas kay Maya mula sa likuran, at magsimula ng isang laban na sumira sa binti ni Maya. Bilang kapalit, tinamaan niya siya ng mop at nasaktan ang tainga niya. Sa kasamaang palad, sorpresa siya ni Tess mula sa likuran at pinatumba siya. Kasabay nito, pinalaya ni Mika ang kanyang sarili at sinalakay si Zora, na pinindot ang hinlalaki sa sugat ni Mika upang itulak siya. Gayunpaman, natagpuan ni Mika ang kanyang armas at hinawakan siya sa tinutukan ng baril. Makalipas ang ilang minuto, inilunsad nina Lucas at Tess ang kamera habang hawak na hostage si Maya. Itinali ni Mika si Zora at sinubukas ang pinto, ngunit hindi niya magagawa kung wala ang code. Bigla siyang nagsimula na makaramdam ng pagkahilo dahil sa lahat ng dugo na nawala niya at nahulog patay sa lugar. Sa labas, nagbanta si Lucas na kung hindi buksan ni Zora ang pinto, babaril si Maya, ngunit ang mikropono ay nakamute pa rin, at hindi maipaliwanag ni Zora ang kanyang sarili. Sa kabutihang palad, malapit na ang radyo ni Mika, kaya kinaladkad niya ito gamit ang kanyang mga paa, at sinabi sa grupo na nakatali siya at patay na si Mika. Hiniling ni Tess kay Maya na buksan ang pinto mula sa panig na ito, ngunit ipinahayag niya na kailangan ng isang espesyal na badge, kasama ang code, at ang badge na iyon ay nasa loob upang maiwasan ang mga tao na pumasok. Desperado na tulungan ang kanyang anak na babae, sa kalaunan ay inamin ni Maya na mayroong isa pang badge, ngunit malayo ito doon. Mayroon siyang gumaganang kotse, kaya pumayag si Tess na umalis kasama niya habang nananatili si Lucas upang manatili. Sa pagsakay, ipinaliwanag ni Maya na hahanapin nila si Darius. Lumalabas na pagkatapos niyang umalis upang ilibing ang kanyang ama, nakahanap si Maya ng isang tala kung saan ipinaliwanag niya na hindi na mapanatiling malinis ng makina ang hangin para sa tatlong tao. Ngunit may dalawa lamang, magkakaroon ng mas maraming oras para malaman ni Zora at Maya ang mga buto. Nangangahulugan ito na si Darius ay tunay na patay at hindi siya sinadya na bumalik. Bumalik sa bunker, sinabi ni Zora sa computer na maglaro ng ilang musika na pinahahalagahan ni Lucas. Makalipas ang ilang oras, natagpuan ni Maya ang katawan ni Darius at naglaan ng ilang sandali upang magdalamhati bago natagpuan ang badge. Handa nang umalis ang duo, ngunit sa sandaling iyon ay naubusan ng kuryente ang kotse. Humingi si Tess ng badge. Tulad ng itinuturo niya, halos hindi makagalaw si Maya sa kanyang bali na binti, kaya walang paraan na makakaligtas siya sa isang paglalakbay pabalik sa paglalakad. Inamin niya na dati rin siyang nagkaroon ng anak na babae at nangako na alagaan ng mabuti si Zora, kaya pumayag si Maya na bigyan siya ng badge at Amerikana bago umalis. Nangako si Tess na babalik siya para kay Maya kapag mayroon siyang mas maraming oxygen sa tangke. Pagkatapos ay nagsimulang tumakbo pabalik si Tess at sa kalaunan ay nakahanap ng isang bisikleta sa gitna ng lungsod, kaya ginamit niya ito upang ligtas na maabot ang bunker. Gumamit ng code sa badge, siya at Lucas ay pumasok kaagad. Kung saan sila naubusan ng hangin. Nais malaman ni Zora kung nasaan si Maya, kaya't sinabi sa kanya ni Tess ang lahat, kasama na ang sakripisyo ni Darius. Nais bumalik ni Tess na may bagong maskara at kunin si Maya, ngunit nagbanta si Lucas na papatayin si Tess kung hindi siya magsimulang magtrabaho sa makina gamit ang isang drill. Binuksan ni Tess ang isang panel sa imbensyon ni Darius at nakakita ng napaka-advanced na sistema, kaya't wala siyang pagpipilian kundi tanggapin na hindi niya sapat na nauunawaan para muling likhain ito. Nagsimulang mawala sa katinuan si Lucas, nagpahintulot kay Tess na sa wakas ay aminin ang kanyang kasinungalingan. Hindi niya kailanman nakilala si Darius noon, natutunan lang niya ang tungkol sa kanya at sa kanyang pamilya dahil narinig ng kanyang radyo ang mga mensahe ni Zora. Sapat ang kaalaman niya sa teknolohiya para makatulong pabalik sa kanlungan, ngunit hindi niya inasahan na magiging komplikado ang makina sa ganitong antas. Dahil sa galit, binaril siya ni Lucas sa mismong lugar habang nagkakaroon ng breakdown si Zora. Umuupo si Lucas sa tabi niya at sinasabing sapat ang alam niya tungkol sa makina sa bunker, kaya nais niya itong ituro sa kanya kung paano gamitin, ngunit tumanggi siyang kalagan siya pabalik kay Maya. Nakaupo siya sa kotse habang iniisip ang kanyang pamilya. Napansin niyang mayroon siyang twenty-one percent na oxygen na lang at nangangahulugang walang sino man ang darating para sa kanya bago ito maubos. Sa sandaling iyon, nagulat siya nang may makita sa lupa. Isang maliit na halaman na nagsisimula ng tumubo. Inalis niya ang kanyang maskara sandali at kinumpirma na lumilinis ang hangin, na nagbigay sa kanya ng pag-asang mabuhay.
Sinubukan ni Maya na mag-recharge ng solar battery ng kotse sa bunker. Itinapon ni Lucas ang mga bangkay nina Tess at Micah palabas para mawala ang baho. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang lata ng pagkain, ngunit tumanggi si Zora na sabihin sa kanya kung nasaan ang opener, kaya binasag niya ang lata para ito ay mabuksan. Tinawag siya ni Zora na manatili dito sa halip na bumalik at tumulong sa kanilang kanlungan, ngunit wala siyang pakialam. Bigla na lang umugong ang alarm, nagpapahiwatig ng problema sa mga kable. Pumayag si Lucas na kalagan si Zora upang ayusin ito, ngunit binigyan lamang siya ng sapat na oxygen para sa ilang minuto upang hindi siya makatakbo palayo. Umakyat si Zora sa bubong at inayos ang mga kable, tanging para matuklasan na si Maya pala ang gumulo sa mga ito. Pagkatapos ng mainit na muling pagtatagpo, sinubukan ni Zorang makabalik sa loob, ngunit ayaw buksan ni Lucas ang pinto dahil gusto niyang makita siyang magdusa. Pagkatapos ay gumawa sila ng plano, ilang segundo lang ang lumipas at muling nag-alarm, kaya lumabas si Lucas at nakita niyang walang malay si Zora sa lupa. Binato niya ng dumi si Zora at nagsimulang magdasal, lamang na bigla siyang binaril ni Maya, at nasira din ang kanyang mga tangke ng oxygen. Nang subukan niyang gumalaw, ibinunyag ni Zora na gising siya at pinadapa siya. Tumakas sina Maya at Zora pabalik sa bunker, habang si Lucas na nakatindig ay sumunod. Dumaan siya sa una at ikalawang pinto, bitbit ang hangin sa shelter. Kasabay ng nagrereklamong alarm, hinanap ni Lucas ang hangin, habang ginigipit ang mga babae sa kanyang baril. Pero, binigyang diin ni Zora ang panganib ng putok na magdudulot ng pagsabog. Nagpasya siyang hayaan sila, ayusin ang sitwasyon, ngunit sina Zora at Maya ay umalis at nagsara ng mga pintuan, iniwang mag-isa si Lucas sa nasirang kwarto. Di tanggap ang mabagal na kamatayan, pinaputukan ni Lucas ang baril. Ang sumunod na pagsabog ang nagtapos sa kanyang buhay. Nakaligtas sina Maya at Zora sa labas sa tulong ng mga maskara, at nakaalis sakay ng sasakyan. Ngunit, ubos na ang kanilang hangin. Inalala ang mga salaysay ni Micah, inakay ni Zora sina Maya patungo sa lungsod sa paghahanap ng shelter, subalit nakita nila itong naka-lock at sila'y tuluyang nawalan ng malay tao sa baitang. Di kalaunan, nagulantang si Maya nang magising siya, sariwa at nakarecover. Nasumpungan sila ng ilang taga-shelter at sila'y nailigtas, kung saan ngayon ay isinasalo nila ang kagamitang Darius. Kasama ang ibang survivors, ang mag-ina ay nagtulungan sa pagplano para sa bagong pananim at pagbabalik ng berde sa daigdig.